Kuya, seven years na po ako. No bakasyon. Hindi po nila ako pinapauwi. Makukuha ko po ba yung A S B ko po? Patulong naman po. Kasambahay po ako dito sa Saudi po. So actual to, no, na magkaka-message kami ni Madam Haida Haida kasi medyo concerned po yung kanyang katanungan. Kasi na-aware ako dito eh. Ngayon sabi ko, kabayan, tawagan mo yung agency mo. Dapat lang makuha mo yung A S B at yung vacation fee mo sa loob ng seven years. Ngayon, nasabi niya, problema kuya, lahat ng papers ko, kinuha nila sa akin. So, tingnan mo pati yung dokumento, kinukuha talaga nila. Ngayon, ito yung tanong ko kay madam. Yung agency ba tinawagan mo? Ang reply niya, hindi po. Ang tanong ko, bakit hindi mo sir tinawagan yung agency? Wala po iba makakatulong pagka ganun. Kasi nga po, lahat ng papers ko, kinahasa nila. Ha? Baka kinuha nila. Hindi po, ang point ko, tawagan mo yung agency kasi seven years ka. So, exceed ka na dapat sa agency. Pero dahil nga, uh, dahil, ka, dahil sa kanila, nandyan ka pa. So, tawagan nyo po yung agency para yung agency ang tatawag uh, sa ano mo, sa employer mo. Okay? Kasi nga, sabi niya dito, ito actual to guys ha, no vacation po ako mula noong twenty eighteen to now, no vacation po. Okay? So hanggang ngayon, twenty twenty-four na, gusto ko po magbakasyon, hindi po ako pinapayagan. And itong last message ko, hindi pa siya nag-reply. And Ma'am Haida, uh, pakinggan niyo po itong advice ko. Para na rin po sa lahat, uh, hindi, hindi siya pinapayagan. Ito yung tanong ko sa kanya, bakit daw dapat tumawag ka sa agency? Ganito yon. Pag may mga ganito, uh, gusto niyo nang umuwi, tawagan niyo yung agency niyo. Simula nung kayo dumating dito, hawak pa kayo ng agency. Kahit sabihin natin two years contract, hindi na po kaya hawak nun. Pero dahil nga sa kanila, dahil hindi, dahil dan sa agency, kaya nga nandito ka sa abroad eh. So, meron pa rin karapatan, okay? Meron pa rin obligation yung agency nyo na kontakin yung employer at meron po silang contact information yung agency nyo doon sa employer mo. Kasi dapat sila ang pupunta. Kasi guys, Ma'am Haida, delikado po ito na hindi ka pinapayagan. Bakit? Bakit hindi ka pinapayagan? Malala to. Pag hindi nyo to gagawa ng action, abutin ka ng twenty years, hindi ka makakauwi. Para ka ng slave dyan, para ka nakakulong. Okay? Eh tapos, uh, wala naman siya nabanggit regarding sa sahod. Yung tinatanong niya yung A S B, talo, lalo na yung vacation leave, maiipon, maiipon, hindi na maibibigay yan. Pagka ganito yung employer, hindi kayo pinapaga-, pinapayagan magbakasyon, wala pa yung mga benefits, aba, mag-isip na kayo, maghanap na kayo ng iba, Han-, balik kayo sa agency nyo at maghanap kayo ng bagong employer. Nasa inyo naman yan, decision nyo naman yan eh. Pero ito, awareness ako kasi seven years hindi siya pinapayagan. Kaya no choice, kontakin nyo po yung agency. Kaya nga dun sa mga baguhan, ngayon pa lang, bago pa lang kayong O F W, dapat may contact information kayo dun sa agency sa Pinas. Di ba may agent yan, may nakikipag-usap sa inyo, lalo na mga kasambahay. Meron yan, dapat may WhatsApp kayo, may Messenger. Dapat may ganun, may communication kayo. Kung wala kayo communication sa counterpart, for example, Saudi ka, May agency yan dito sa Saudi. Eh, alam ako kasi alam ko yung agency ko dito sa Saudi at alam ko rin Saudi sa Pilipinas. So may contact. So yan yung binibigay kong guide, tip. Okay? Pag napapansin nyo na yung employer nyo hindi maganda ugali, that's the time na makipag-communicate ka na sa agency. Okay? Doon sa tao. Meron yan, merong, di ba, kung nasa ano kayo, parang hub, di ba, while waiting, ba, while paalis kayo, meron kayong ano yan eh, yung parang accommodation. So may nag-a-assist sa inyo. So dapat may contact kayo. At regarding dito, sabihin nyo, para yung agency sa Pilipinas, sila po yung tatawag, agency dito, kung saan bansa ka. Kung wala po, po kayong contact information kung saan bansa ka. Okay? Yun po yung advice ko. Huwag nyo na hintayin na matagal na kayo, hindi pa kayo nakakauwi. Huwag, huwag nyo, huwag nyo sayangin yung, yung, alam ko gusto natin kumita, pero yung kung buhay mo naman ang nakataya, hindi mo alam eh. Gusto mo magbakasyon, di ba? Pagod ka na. Pagod na siguro si Ma'am Haida. Yun po yung best advice ko. Uh, find way para makontak nyo po yung agency. Okay? Pwede yung tawagan yung kamag-anak mo para pumunta doon sa agency. May, may address yan eh. Punta, kontakin nyo muna yung agency sa Pilipinas bago yung embassy dole. Kung wala po naman kayong, uh, wala kayong access para makalabas sa bahay, yun na po yung way nyo. Okay? So I hope nasagot ko, Ma'am Haida Haida, yung ano mo, uh, yung concern mo. At sana naging ano kayo, ligtas po kayo, ano. Be, ano lang, always pray na na ano tayo, na nandyan pa rin yung Lord, no, sa tabi natin, na ligtas po tayo lagi. And lagi lang po natin pagdasal na magiging okay po ang lahat. Okay? Sa tulong ng uh, sa ating pamilya, sa mga anak, para lumakas po yung loob natin. Okay? So yan po yung uh, advice ko para sa lahat, no? Uh, regarding katulad dito kay Ma'am Haida na let's, dapat meron po kayong communication, no? Mahirap na mamaya kukunan ka ng cellphone, alisin yung cellphone mo. So dapat lagi po kayong handa. Okay? Kung may natutunan, share this video and uh, follow mo ako, subscribe mo yung aking YouTube channel para lagi kitang update sa mga ganitong uh, upload ko. Okay? God bless and bye-bye.